Magandang araw sa ating lahat, mga kapatid na. So andito naman tayo ngayon sa ating YouTube channel sa Katolikong Walay Simba Simba-KBL. So ngayon, mga kapatid, ang ating pag-usapan ngayon ay ang tungkol sa simbahan, kung tunay ba na banal ang simbahan ng ating Panginoon. Ang sa mga kapatid, ang sagot natin dito ay basahin natin dito sa Isaiah 52 versikulo 1, ang sabi, "Gumising ka, Jerusalem, magpanibagong lakas ka, o banal na lungsod, muli mong isuot ang mamahalin mong kasuotan, sapagkat mula ngayon ay hindi na makakapasok diyan ang mga hindi kumikilala sa Diyos." No? So, ibig sabihin, mga kapatid, no? Banal talaga ang simbahan, no? Simbahan nga yan. Ano? Simbahan na tatag ng ating Panginoon. Banal nga ang Jerusalem na hindi yan simbahan. Yun ang lungsod ng Panginoon, no? Sinasabi dito na "Gumising ka, Jerusalem, magpanibagong lakas ka, o banal na lungsod." Lungsod na nga eh. Banal pa. Ano pa kaya ang simbahan na yun ang templo ng ating Panginoon, na siyang katawan ng ating Panginoong Kristo na kanyang itinatag noong 33 AD ayon sa Matthew 16:18. At sa Efeso 5:23 naman, ang sabi doon, ang iglesia ang katawan ng ating Panginoong Kristo at ang ating Panginoong Kristo ang ulo ng kanyang iglesia at siya ang tagapagligtas. So ibig sabihin, banal talaga ang simbahan. Kaya kailangan natin ang simbahan, no? Kasi maraming nagsasabi na ang simbahan daw ay hindi banal sapagkat yan ay mga kahoy lang daw, mga kasangkapan lang daw ng ano, ng bahay dalanginan. Kaya para sa atin, ang simbahan iyon na pinagtitipunan ng mga anak ng Diyos ay banal din sa pamamagitan ng mga pagdarasal at kung saan dinadaos ang pagpapahayag ng mga salita ng Diyos. So mga kapatid, yun lang masabi ko at thank you and God bless, at huwag kalimutan ang mag-follow sa ating Facebook page sa Katolikong Walay Simba Simba-KBL at sa YouTube channel sa Katolikong Walay Simba Simba-KBL. Thank you and God bless. Goodbye!